Lang sa malalim, sa malalim. Sa mababaw, mababaw.
Oh. Napaka-presko ng hangin. Yung alam mong walang kakemi-chemical po. Oh, kita mo naman po. Oh. Yan mga kaisan. Maraming salamat po sa inyong pagsama uli at kami po kakain ng tanghalian. Lalakad po uli kami. Kalahating oras. Papunta naman po kaming lake, pinakang lake na. <laughs> Aba, yun yung ano, na <laughs> namasyal kayo pero maghapon naglakad ano. Pero masaya. Eh, kuya.
Sino? Hindi naman.
Ay, dami.
Sa kabila lang sila. Andito tayo eh.
Siya nga ano.
Andito tayo na doon sila.
Patay ko na mga
Nasa kanya na talaga ang bertud. Baka lumipad ay.
po ano.
So kaya kami dito sa Ibabang Palali ay
Ayan po. Oh.
Doon sir, kita yan.
natutuwa dahil dito kami at ng
Apakadami pala oh.
Doon sir, kita yan.
magaganda.
Oo, sir.
Try natin yung bangka natin.
Dami oh.
Mga kasamahan ko po, malaya na tayong makakapag-balsa. Wala po tayong, wala naman po dala mga sabon dito.
Dami.
Before 5, aahon na po kami sa campsite.
Dami oh. Oo, kitang kita oh.
Thanks God.
Yun oh. Mga wild duck po yan, sama-sama oh.
Narating uli namin ang dagatan. Okay? So,
Dito po sila naninirahan sa gitna ng gubat.
ano masasabi niyo mga kasamahan ko? Sige, si Mang Efren.
Tayo mama.
So, kami po ay nagpapasalamat sa Diyos at kami ay talaga pag pumupunta kami dito ay napakapayapa at talaga ipinakikita sa amin ng mga patag.
Meron na.
So, saan ka pa? Ayan, mayroon po tayong nagpapahinga doon sa may puno.
Ganda mo rin, oh.
So, pwede na po. Pwede na po kayo magbalsa. May picture na po natin.
Parang nasira yung ating balsa. Ano?
Oo. So na ito yung, ay, wala yung balsang kawayan. Ayun, na ito.
Hindi ako sumakit ang taob.
Nasaan?
Ayan. So, tatry natin lapitan yung ano.
Mama, ako.
Ito na po mismo yung Dagatan Lake po. Lake sa gitna ng kagubat-gubatan. Puta. Ayan oh, mga kaisan oh. Bituong itim. Ito ay bawal pong kuhanin. Pang picture-picture lang pong ganyan. Pero
Sa gitna lang po, sa gitna. Sa gitna lang po. Yan.
yan po ay mga wild kuhol. Hindi po yung golden kuhol ha. Ito po ay mga bituong itim. Yan oh.
So, ayan po, kasama ko si Kaibigan Aa. Narito kami sa bangka. Try namin.
Tsaka ang dami pong ano, oh, suso.
So, ang lahat po ng mga
Pumunta po sila doon sa dulo.
Parang ka nasa Bora ah. May ganyan sa Bora.
Saan ba tayo magpapapicture?
Ay!
Mga nalutang po sila eh. Oh.
Dapat pala nandun ako sa ano, doon sa sanga.
Mga naaapakan eh.
Upo ka dyan sa sanga, dali!
Ayun oh, nasa na?
Mga naaapakan laang po eh. Ang dami, ang lalaki.
Sir ha, baka mahulog ha. Kalma lang.
Nalutang laang po eh. Oh. Ito po yung bukal na na napunta din sa lake. Sa sobrang linis po, fresh water, ayan oh. Ito yung bukal. Oh. Yan. Sige, amin pong iikutin, sir.
Sakay ka dyan.
Ah, sige. Hindi po kaya ako tumaob.
Ay, hindi pag
Katulad lang ng pwesto na sir, sakay ka, tutulak ko kayo.
Ah, sige, sige.
Umupo ka lang dyan sa gitna ng nakaharap dito.
Tapos ay balance lang.
O, balance lang.
Yan. Ito
Yan. Sige po.
Si <laughs> Si Kainsan Anthony Rizabal, iikutin niya ang lawa.
Kainsan po. Yan.
Kita niya sa kanyang mga followers. Ang ganda.
Ng Tayabas po.
Ng Tayabas.
Yan.
Malalim ng dagatan.
Maghihilamos muna ako ah. Talagang yan mga kaisan. Ito po yung mga ito po yung Dagatan Lake. Ayan. Iikutin po namin ni ano nga si Kuya A. Ray. Si Kuya Ray. Si Kuya Ray po ang kasama natin. Iikutin natin po paikot. Ayan, sa mga gusto pong pumunta at ito po yung mga nakatagong yaman po dito ng Barangay Palale, Tayabas, Quezon. Tapos ay kung gusto niyo pong pumunta, makipag-ugnayan po kayo sa DENR at saka sa oh, ano pala sir?
City
City Enro. Yan, City Enro ng Tayabas. Yan, sina Nini. Ayan po, sina Ubi. Oh. Ano Nini? Lalangoy kayo. Oy, hello. <coughs> Ingat kayo ha, ma'am. Hello. Aba, panay ang sisid ay.
Mamaya may buntot na yan.
Oh. Yan. Ito po ang pinagtataguan ng mga kanina po kung nakita ninyo, napakarami pong wild duck. Ayan oh.
Hala! Malalim pa naman dyan, seryoso.
Yung pong ating drone ay hindi na po nailing ang liig kaya po hindi tayo nakapag-drone. Kung gusto niyo po mapanood kay Richard Cabile. Yung nagpunta rin po dito. Grabing ganda ano po. Ito po ang mga itinatagong yaman ng bayan ng Tayabas. Mga kalkulasyon mo sir, anong ilang feet ito? Medyo malalim din.
Malalim sir ito.
Oh. Hello po kay Sir Pedrito Kaagbay ng ito po yung Ibabang Palale po.
Ibabang Palale.
Nasasakupan po ng kanyang barangay po. Ay sobrang ganda. Ito po ba nililimas ang tubig sir? Hindi.
Hindi sir, hindi naman nalimas inyo. Pagbalik natin sa kanila.
Ah. Ayan. Atin laang pong namnamin. Grabe ano. Ganito kayaman ang Pilipinas ano po.
Meron pa sir, isa tayong pupuntahan talon. Hindi pa rin napupuntahan natin naman yung talon ng falls.
Falls po, na napakaganda.
Oo, kataas ng falls.
Dito po.
Hindi, dito sa pareha naman.
Oo.
Nasasakop pa naman siya ng pag-ita ng Tayabas at saka Mauban.
Oo. Ay pupuntahan din po natin.
Ah, hindi, saka na lang, baka saka ang uli natin.
Ah, sa mga ibang araw. Ah, sige po.
Sa ibang araw natin pupuntahan.
At nagpapasalamat din po ako at isa po tayo sa inimbitahan na ipakita yung ganda ng kanilang lugar. Ah, wala po akong masabi. Ano po yung puting iyon?
Kahoy yan, sir.
Palos. Ah, kahoy po. Nasa gitna po siya ng ano po, bago po ito ninyo marating ay ilang bundok nga sir yung ating nilakad?
Abay, sir, bali, anim. Anim. Kasi hindi naman kataasan.
Oh, anim na bundok. Anim na ganyan po. Oh. Aba. Pero sulit po. Napakasulit ng pagod. Anong halaman ito sir yung ganyan? Yung ganda oh.
Talahib.
Ah, talahi ba yan? Lumipad na yung mga wild duck na po.
Eh, mamaya siya rin dyan din. Eh, may natira, oh, yun. Bumalik yung isa.
Ay siya nga ano. Ibig sabihin,
May mismo nakatira dito yun. Tatlo yung nakatira dito mismo sa pool. Hindi na alis.
ah, hindi na naalis.
Ayan.
Ay kitang-kita po palang ilalim ano.
Ayan, maliit.
Pagkalinis po. Ah, grabe oh. Ay may isda oh.
Ang dami isa, tilapia.
May mga tilapia po. Talagang fresh water ano. Kung gaano po kalinaw ang tubig tamo po.
Pinalpasan ko rin ng dalag, eh, hindi ari.
Ay, hindi po nagkaigi.
Tumabang tumaba siya, lumaki ng lumaki, eh, hanggang sa namatay. Parang na-over sa pagkain.
Hmm.
Pinalpasan ko ng dalawa, mag-asawa. Ay, hindi na kumain. Ba, ang alam ko ba, alpasan daw ito'y karpa.
Oh.
Sabi ko, nakakatakot maglakad pag karpa na.
Ay, nalaki ng magala, malaki.
<laughs> Nakakatakot malaki yun.
Dito po eh, may mga nasabi, may mga nakikita rin mga unggoy.
Oo, kompleto rito.
Kompleto po.
Oo.
Oo. Wala man po. Ay, ano po.
Ay, wala rito.
Yan. Siya po ang makakapagsabi si Kuya dahil siya po yung lokal dito eh.
Ako ang naglalangoy kami rito ng mag-asawa, eh, ito iniikot namin talagang buwan-buwan.
Ah, ibig sabihin inilalangoy po ninyo talaga?
Oo.
Ah, baka ako yung lalangoy sana pero lalangoy ako mamaya. Eh, baka naman mamaya biglang may humigit, wala no.
Wala, wala sir, wala.
Ah, sige, lalangoy ako mamaya. Lalangoy po tayo mamaya. Ayun oh, yung mga kasama po natin.
Ito nilangoy yan talaga. Ito nga mga tuwa yung unang dating na ni Sir Miguel.
Oh.
Unang ako ang tour guide nila.
Para po bang ito ay ano, yung nakikita ko sa anong pangalan sa ibang bansa na naandyan po yung mga wild animals. Anong bansa nga, ano nga bang?
Oo, eh, pinapakain naman nila yun, yung mga unggoy.
Oh, yung mga makikita mo yung mga piranha pero dito po wala.
Wala, wala sa atin yung mga piranha, nakakatakot yung piranha.
Grabing ganda. Virgin pa po ayan oh.
Nawala.
Aba, ayan ang pagkaganda naman. Fresh water talaga po.
Nandito pa.
Napo po yung punong malaki po.
Nandun pa sir, sa dadaan natin sa babaw doon sa oh, pag-ikot natin tayo doon dadaan sa kabila ay.
Ah, mamaya po. Ah, hindi na din eh.
Hindi na diyan, dito tayo dadaan.
Ah.
So, shortcut na tayo. Para makita niyo lahat yung mga puno-punong malalaking kahoy.
Oo.
Wala dito yung inalpasan namin lawin. Nag-alpas kami rito eh.
Nang ano po?
Lawin.
Hmm.
Galing ibang bansang lawin.
Para ba ito yung Amazon po? Nakikita ko. Mala Amazon po ng Tayabas. Mm. Ito po yung dadayuhin po ito. Di kaya nga lang eh makipag-ugnayan talaga ng maigi. Ano po?
Oo. Pag hindi po alam na sa opisina ng City Enro tsaka sa barangay, hindi po papayagan.
Oo. Dapat po talaga ay kumpleto po ang permit ninyo. Kami po ay, ako ay bago makapasok ay inasikaso po talaga.
Pero miski sa barangay, may kapag-uugnayan, na may sasabihin naman ng kapitan sa City Enro, tatawag yun.
Ay pwede.
Oh, may papasok ito, hindi na nakapunta dyan.
Opo.
Nagbabala na sa amin. Yun. Sasamahan naman ng City Enro.
Parang Amazon River eh. Oh. Ayun, yun, mga kaisan oh. Yan oh, makikita ninyo oh, yan oh. Wild duck po yan, yan.
Inakay pa.
Oh, yan, kita po baga.
Oo. Oo, inakay pa.
Against the light ay.
Dito na pala napisa pa ulit dito.
Ay, ayun po, yun, yung wild duck oh. Ah, grabe. Ayun oh. Nakatago lang po sila. Pero may malaya po silang namumuhay dito, ano.
Ay, ay, pagkain pati rito sila.
Puro pagkain. Tapos yan ay parang gitingan na ang tawag po nun.
Oo, giting.
Giting ano.
Ay, palibot na yung giting yan.
Ah, ayun po, wild duck sa dulo oh. Ang dami eh, nakatago ayun. Ah, doon pala sila nasuot po.
Nasaan?
Eh, doon sa loob na yun. Ano po yung papasok na yun?
Oo.
Yan po ay kadugsong din ito.
Oo. Kadugsong.
Ah, nasa loob po sila, dami. Yan, bawal po yung hulihin, bawal barilin. Bawal.
May namaril dito eh, pinatawag sa opisina.
May namaril po.
Meron.
Ah, ay siya nga. Dapat po talaga.
Pinatawag.
Pwede pong kasuhan yun ay.
Galit na galit yung big boss, yung kanilang manager.
Oo. At gawa ng ito po ay, aba, ay napakadalang na po ng ganito. Ah, pinakang taguan. Hmm. Doon po mga kaisan sumuot yung mga wild duck. Pero hindi na po natin na
Wala.
Nandito kami naglalangoy dati.
Dito po.
Diyan may daan din.
Ah, diyan po. Asol na asol ay.
Dami na yan. Bawal.
Ano po rin? Palos kahoy.
Kahoy yan.
Oh, grabe ang ganda. It's more fun in the Philippines mga kainsan. Pinagmamalaking tagong yaman po ng Tayabas. Ayan, hello po kay Mayor, kay Mayora at saka po sa bumubuo ng Department of anong tawag nito? Sa mga taga-tourism po. Tayo po, diretso po, babalik na.
Hindi ba tayo? Pinasok ko lang kahit para makita rin yung palabas.
Oh, galaw. Makikita mo ang dami pong gold, yung ano, kuhol.
Oo.
Ang dami din pong kuhol na kulay itim na yun po ay wild na. Wala ka na pong, ay, nabato po.
Uy. Nabato lang tayo. Nabato. <laughs>
Wala ka na po makikita nun sa labas. Madalang. Yan. Atras lang po. <laughs> Nalibang.
Ay, mom.
Ah, sige po. Ang dami mga kahoy na wala sa labas. Ano po?
Wala. Nandito lang.
Nandito lang talaga oh.
Baro libang tayo. Pahinga muna tayo.
Maglilimas po tayo. Ari po ay kahoy po.
Ito yung bad. Ikaw yan.
Pwede kong i-videohan sa ilalim ano po.
Oo, pwede yan.
Ano po, akala ko po pala. Ito pala kahoy.
Bumagsak na itong kahoy na ito.
Ang dami po mga kahoy na nabulok na ano po. No?
Talagang 100 yan.
100 years na po. Ari po. Oh, ang gandang kahoy. Ito yung mga, ibig sabihin, daan taon na po itong kahoy na ito.
Daan taon na yan.
Ganda. Yan daw po, yung pong kahoy na daw yan ay nabulok na din. Ano pangalan po kahoy yun?
Malatyaong.
Malatsaong na nabulok na di yan.
Hindi sir tubulo.
Ay, hindi. Ay, yan po pwede pang kahoyin.
Pwede pa.
Kaya lang ay bawal. Ano po?
<clears throat>
Ay, hindi nabubulok yung ganyang kahoy.
Hindi sir, pag nasa tubig.
Yan ay mga sinaunang kahoy.
Kahoy. Yung pula.
Malatsaong. Ah, grabe ano.
Yung pulang-pula ang loob. May mga kabitan ng miniwas eh.
Sibilisado na kasi sila. Sa bayan na nag-opisina. Tama. Maganda dito. Kaya wala na diyan.
Ay, aga pa. Alas 5 lang tayo, hanggang alas 5 daw tayo dito eh.
Oh.
Alas 3 pa lang. <laughs> Lalo ang oras pa. Nilibang.
Namamangga ka ba, kuya? Namamangga? Ako naman yung gagala ako na.
Gana rin kami sa Quezon. Obe.
Ha?
Gana rin kami sa Quezon.
Yan! Gana rin!
Yun.
<laughs>
<laughs> Gana re. Speechless ay. Wow, sana all speechless. Grabe sir, wala akong masabi. Sa mga nature lover sir, pupuntahan ito talaga.
Oo.
Talagang ano eh. Mala Amazon River eh. Pero lake mga kaisan.
Gagawan ko nga doon ng mga minsan ng talunan doon sa yung yun.
Oh, yung mga naliligo po.
Talo. Mga naliligo. Dami.
Mamaya ako'y liligo din po din eh. Hindi ako papayag na hindi liligo.
<laughs>
Aba, sa sobrang linis po ng tubig, pwedeng inumin ay.
Ay, hindi talaga pag
Pwedeng, pwede. Pwede pong inumin.
hindi yan.
Napakalinis po.
Ang linis yan.
Ah, ah. Pwedeng inumin, lasang bukal ay.
Ang bukal talaga.
Para pong bukal na napakalaki.
Ang bukal dyan sir, nandun doon. Tapos yung isang bukal nandito din sa tapat natin.
Bukal na malaki din eh.
Maliit lang hindi din, pero hindi na ikaw nandito din eh. Bukal din. Malaki nandito din.
Ay din eh po.
Ah, wala yan. Outlet yan.
Ah. Grabe. Ayun po, may orchids pa po maganda dun oh.
Ang dami to sir.
Marami orchids na po.
Pinagbabawal nga lang pang ukon nga nung isang nangunguha ng bulaklak, nga lahat na nabulaklak ng dahon na yun.
Bawal kuhanin na no.
Ay, huwag po ninyong babawasan yan, bawal.
Oo, pwede pong makulong. Gawa ng ito po yung ano ay mga endangered na eh.
Sabi ko yun eh, pinangangalagaan namin.
Ay, ayun po sir, oh yun oh, yung natawing na yun oh.
Oo.
Yun ang maganda oh. Yung para bang hiwalay.
Oo.
Ano sir yung pulang iyon, yun ay nakakain din ano? Bulaklak ng ano yun.
Ayan eh, sir, yung pagkain ng malaking ano, itong
Anong kumakain dun sir? Mga...
malalaking ano, butaan.
Oo.
Yan ang pagkain.
Ayun pati sir, oh, may pugad oh. Yun tamo, makikita mo wild eh, yung pugad ng ano yan oh.
Oo.
Limukin, oh, ano yan?
Limukin.
Limukin na po, madalang ay.
Oo. Limukin. Limukin na yan.
Ah, ang orchids din eh.
Ang dami. <laughs>
Ang dami po kung sino makakapunta din eh ah. Naay pa, oh, anong halaman na rin.
Muli po mga kainsan, sa mga pupunta po dito, bawal na bawal pong kumuha ng uri ng halaman, kahit yan ay mga kuhol, wild kuhol, tsaka yung mga tapalang. Basta't yung naninirahan dito, bawal na bawal po. Ayan. Yun po, sa mga pupunta, respeto po natin yung mga basura dalhin. Ano kuya?
Oo, bawal.
Oh, para po mapangalagaan yung kagandahan po. Pero hindi po naman bawal maligo, ano po?
Ay, hindi naman po.
Hindi po pinagbabawal maligo. At talagang
Ito po available. Kung gusto nyo maghapunan maligo.
Tapos ay ang isa po pala, bawal pong mag-shampoo or magsabon dito.
Oo, yun. Sa pa, bawal.
Pwede kayo magbanlaw doon sa malayo na hindi pupunta dito. Oh, yun po, muli po, bawal na bawal.
Sa balbalan po.
Pero kung gusto po ninyo lumangoy, eh lumangoy po kayo. Kahit maghapon po kayo maglalangoy. Ano kuya?
Mm.
Basta't bawal na bawal kumuha. Lalo po yung mga orchids na nakikita ninyo, yan ang gaganda. Mga kakaibang bulaklak. Hindi lang po natin maipakita ng malapitan at yan po yung mga kasama natin. Sir, maraming salamat sa inyo.
Yan.
Yan ang ganda ng inyong lugar.
Yan, nakita nyo na mga kainsan ng aming lugar ni Kuya Tikyo.
Ay, grabe.
Yan, salamat.
Talagang napapanood ko lang eh sa inyo eh.
Salamat sa pagpasyal. Opo, dito po naman ay libre. Basta kailangan nyo lang maglakad ng maglakad ng maglakad para makarating dito.
<laughs> Oo nga.
Available po, ano, punta rito. Mawala po mag-shampoo, maghabon.
Maghabon.
Mag-shampoo.
Oo.
Bawal po, bawal yung mag-shampoo mo.
Hindi po. <laughs>
1, 2, 3.
Yari ka diyan.
Habang kita dito, insan.
Ah, sige po.
Kakapanayamin kita dito.
Oo.
Di,
Ah, nene, maganda.
Super ganda po.
Yun.
lagi naman. Sa pool, malit po taga rito na yan, sir.
Kasing ganda ko po.
Yun. Oh, yan ang ganda po. Oo. Ay, hindi ko talagang 100%. Oo man. Utoy. Yan ang gara.
Ayan, di ba?
Habol pa namin yung papan eh.
Yung pong papan pala ay doon po sila nagtatago sa taguan.
Yun ang kanilang habitat nila, yung lugar na yun.
Yung halimbawa sir ay may pumunta dito, hindi pa siya talaga open.
Hindi pa ito open sa public talaga.
Ah, opo.
Kasi pinag-aaralan pa nga yung ano eh. Ayon sa orientation, pinag-aaralan pa ng City Environment at DENR.
Ah. Toy. Dito ko toy, kapit ka sa timbulan, ah, sa ano, kawayan.
Meron kuya.
Ah, meron ka ba?
May mga kahoy pati diyan.
Ah, grabe. Uuwi na po kami, alas 4 na. Doon na po kami liligo. Ah, doon na po kami tutulog. Hindi po pwedeng ano ay. Kumbaga uuwi po kami. Aabutin po kami ng madaling araw. Ah. Woo. It's more fun in the Philippines mga kainsan. So ayun mga kainsan. Pauwi na rin po kami at